Magandang araw mga kabayan. Yun, nagsimula na nga po ng kampanya ng national uh, level Senado. Kahapon, uh, Pebrero onse. At nakita natin sa dito sa Rappler si Leni uh, Robredo, ini-endorse tong si Bam Aquino at si uh, Kiko Pangilinan para sa Senado. Ayan, at talaga namang nagbalik sa atin. Naging very nostalgic nitong pag-appear ni Leni na nakapink pa rin dyan sa stage, dyan sa Dasmariñas, Cavite. At talaga namang naalala kong bigla yung uh, rallying talaga na, palakas na rally ni Leni lagi noong twenty twenty-two, talaga sa Damukal. Talagang akala ko noon ay uh, wala nang katalo-talo si Leni. Pero siyempre nagkamali pala naman tayo, ano? Talagang siya ay natalo. At uh, talaga naman buhos lagi. At uh, sana suportahan nga nito itong si Kiko. Uh, sana suportahan pa rin ng Kakampink itong si Kiko at si Bam Aquino para naman magkaroon tayo ng ikangay boses dyan sa Senado at hindi yung puro na lang pro Marcos at pro Duterte ang nadiyan sa Senado. At uh, magkaroon naman ng boses para sa mga pro-Filipino. So, uh, yun nga, nandyan si Leni at muling nabuhay ang mga Kakampink. At uh, nandyan din si Leila de Lima na tumatakbo naman bilang party list uh, nominee dyan sa Mamamayang Liberal. Pero siyempre, iboboto namin yan si Bam Aquino at si uh, Kiko Pangilinan. Iboboto ko kasi hindi ko rin sigurado itong aking mga miyembro ng pamilya kung kami ba ay nagkakaisa ng iisipin. Pero bukod kay Bam Aquino at kay um, Kiko Pangilinan ay pero siyempre sasamahan natin ang ibang kandidato. Sa administrasyon ay uh, si Benhur Abalos lang ang aking napili dahil nga gaya na aking sinasabi sa ibang vlog, puro naman trapo yung kanyang mga kasabay dyan eh, at saka pabalik-balik na lang thirty years plus gaya na si Tito Sotto at saka si Lacson eh mahigit ng tatlumpung taon pabalik-balik yung mga yan. Ewan ko ba dito sa Supreme Court, ano? Ay sorry Supreme Court, masyadong niluwagan ang interpretation do sa Constitution na uh, anyway, hindi ko na i-discuss masyadong hahaba. <laughs> Pwede naman forever ba na kapag nakapagsilbi na ng two consecutive terms, eh, iba nga interpretation ng mga nakadaang miyembro ng Supreme Court. Anyway, huwag natin i-discuss at masyadong ang hahaba. So bukod nga kay dito kay Bam Aquino at kay Kiko Pangilinan, ay siyempre napupusuan ko si Benhur Abalos kay isa akong napili. Ay siyempre doon sa grupo ni Duterte, wala tayong mapipili doon. Eh, alam naman natin na puro pro-China yon, <laughs> puro pro-China, pro-Duterte, pro-Quiboloy yung mga tumatakbo doon. Abet ka naman iboboto ron na ilulubog lalo na ng Pilipinas. <laughs> Ito nga sa administration, isa lang napili natin, eh doon pa kaya, sus Marisep. Kaya idadagdag, idadagdag natin dyan kay Kiko at saka kay Bam Aquino ay siyempre si Luke Espiritu, si Heidi Mendoza, si um, sino pa ba? France Castro, ay atin ang susubukan si France Castro, susugalan na natin. Si uh, Arlene Brosas, si uh, Leody de Guzman, sino pa ba? Si um, uh, sa uh, wala na maisip pa, si um, Ah, Willie Ong, ah, nalaglag na natin siya na, hindi natin isasali si Bosita kasi D D S pala ayaw sa impeachment. <laughs> Nako, eh, mabuti nalantad agad ang kanyang baraha, siya pala isang D D S. Hindi pwede, <laughs> hindi pwede. Ayaw ko sa D D S na candidates. Usually pro-China yan eh. Pro Duterte, pro Quiboloy yan, basta D D S.
So yun, ah, anyway, may listahan tayo dyan, lalabasan natin. At siyempre sa party list naman ay bunyog tayo kay Enzo Recto, yung uh, binuli-buli ni Marcoleta dyan sa uh, lower house. Ang hindi alam ni Marcoleta, hindi lang siya pinapatulan kasi ano siya eh, naroon siya sa kanyang teritoryo eh. Pero pag nanalo ang bunyog at uh, siyempre uupo na dyan si Enzo Recto, at dyan makakatikim si Marcoleta na ika nga eh, pagbabanlaw na <laughs> talaga namang uh, sa ika nga sa Batangas eh, kaikai naman at walang patumangga. So maganda pong papanalunin natin itong si Enzo Recto, ito pong bunyog, para naman magkaroon ng madagdagan yung mga boses dyan sa boses ng Pilipinas. Diyan sa lower house man lang, at least. Hindi itong puro na lang ang nakaupo dyan eh, mm-hmm, puro pro Duterte, pro Quiboloy, pro China. Pero maganda naman itong nangyari ngayon dyan sa Quadcom, ano. Pero kung nakaupo pa rin na isang Duterte, eh nako, sa tingin nyo ba eh medyo titino ng bahagya ang uh, lower house? Eh, hawak na hawak ng Duterte yan nung uh, nakaupo siya. Ano, eh, pero ngayon, Marcos na, so naiba ang ihip ng hangin. Ganun lang naman talaga. Balik tayo kay Leni. So yun nga, nostalgic, naalala natin yung mga rally niyang punong-puno talaga noong twenty twenty-two. Uh, kami, dalawa lang naman ang aming na-attendan dyan. Yung isang uh, rally niya sa Dasmariñas din. At saka yung rally niya sa Santa Rosa. Hindi nga lang namin matapos kasi sobrang siksikan ng tao. Alam naman tayo, medyo maedad na tayo, hindi na rin tayo makatagal sa mga siksikan, kaya usually hindi namin natatapos. So at uh, hindi ako nahihiya na kahit kami natalo, eh talagang hindi kami nahihiyang pinaglaban namin si Leni at kung ano man ang nangyari dyan sa Comelec, ay uh, wala naman tayong personal knowledge kung ano ba talaga ang nangyari dyan. Anyway, water under the bridge na yan, at si Leni naman ay mula noon ay hindi na rin siya aktibo, hindi na rin siya naging vocal at uh, <laughs> nabanggit na lang niya kanina dito sa rally. Ayun nga, tuwing mangyayari daw na malaking issue, <laughs> eh, napapasabi na lang siya ng, o, di ba, sinabi ko na sa inyo eh, parang gano'n ang ibig sabihin niya, eh, sinabi ko na sa inyo, iboto niyo ako eh, ayaw niyo eh. Eh di yan, nagkahetot-hetot. Ngayon, tumatakbo siya sa local level at uh, hindi natin alam kung siya ba ay tatakbo pa sa national level sa mga panahong darating. Siya ba ay muling tatakbong presidente? Ah, hindi natin masabi at hindi rin natin masabi kung majority ba ng Pilipino ay handa na sa isang katulad ni Leni Robredo na kita nyo naman ay yung iba talaga namang sinisiraan na lang eh, wala ka namang maipipintas dito eh, hindi nagme-meltdown sa dami ng stress na kanyang dinanas. Sa mga D D S na lang na kahit mga B B M vloggers, D D S vloggers, mga trolls, mga below the belt yung mga tira sa kanya, pero hindi siya na-stress, hindi siya nag, at least hindi siya nagpakita ng stress. Hindi siya nagme-meltdown gaya ng iba. Hindi siya bumibigay sa mga live streaming. Ah, nagmumura, nagba, hindi siya nagmumura, hindi siya nagbabanta, hindi siya nagsasabi na siya ay nag-hire ng assassin. Wala, walang gano'n. Kahit uh, talaga sa isipin mo naman yung mga paratang sa kanya, siya raw ay dating asawa ng N P A, uh, N P A member, asawa daw, N P A na leader.
Tapos ano pa ang panira, yun daw, meron daw sex scandal yung kanyang panganay. Tingnan mga below the belt na tira niya mga mga vloggers ng B B M at saka D D S vloggers, yan ang mga panira, mga trolls. Oh, pero ngayon, oh yan, ah, ewan ko, eh, yun ang uh, sana ay uh, mabuwasan yung mga panatiko, mga bulag na panatiko ng mga politikong ini-sponsor ni Satanas. <laughs> Yan masabi, yung mga panatiko, mga bulag na panatiko na sinusuportahan tong mga mga tiwaling politikong mga bangungot na dumapo sa Pilipinas ay patuloy pa rin sinusuportahan sa kabila ng mga nakabulatlat na ebidensya ng mga kawalang hiyang nangyari nung nakaraang anim na taon. Aba, hindi na pala anim na taon, ano? Kasi lampas na yan, no? Mahigit na anim na taong nagdaang administrasyon na lang ang ating tukuyin. So muli ay sana ay manalo itong uh, ini-endorso ni Leni, panalo, iboto natin at uh, kung kayo ay uh, open din kayo dito sa aking mga iba pang kandidato, ilalagay ko na lang diyan ang listahan. Ay, baka sakaling mabago pa ang Pilipinas, ano, eh, baka sakali. At uh, yung mga nangunguna sa survey, eh, nako, eh, sino ba eh, mga trapo eh. Mm-hmm. Yung iba naman puro dynasty eh, mga Tulfo Brothers eh, dynasty na yan eh. Kasi nakaupo si Raffy Tulfo, yung kanyang asawa at anak nakaupo na rin. Tapos papasok pa itong dalawang Tulfo. Ay wala na sila ibang pinag-iba sa mga dynasty dyan, gaya ng mga Cayetano, uh, mga Villar, mga Estrada. Nako, wala na, wala na silang pinagkaiba. Talagang ginawa ng hanap buhay ang politika. Sinasamantala ang mga katangahan, ang mga, binubudol yung mga nagpapabudol. Sinasamantala ang kaingutan ng majority. Totoo ho naman yun eh. Majority ng ating botante talaga eh. Kaya man sabihin, masakit man sabihin, majority po ng ating botante ay tanga. Sana po ay yung nanonood dito, huwag po, huwag kayong mapabilang doon sa mga tanga, mga panatiko, mga bulag, ano? Gaya na aking sinasabi sa ibang vlog, dalawa hong klase kasi ang tanga sa Pilipinas. Isa hong tanga na permanente at isang tanga na occasional. Yan, yun yung permanente ay hindi eh. Mahirap hong baguhin yun eh. Although may katiting na pag-asa pa rin magising yun. Yun pong occasional, ay yan ho yung paminsan-minsan ay nagiging tanga. Eh tulad ko, ako ay minsan ay occasional tanga rin ako. Eh, pero ako'y nagigising. Yun hong maganda sa, imposible ho namang walang taong ni minsan sa kanyang buong buhay ay hindi naging tanga. Lahat ho tayo naging tanga o magiging tanga. <laughs> Pero mahalaga ho dyan, tayo nagigising sa aking katangahan. Diba? Eh, ganun ho talaga eh. <laughs> Ganun talaga. Minsan tayo magiging tanga. Walang perpektong tao. Kaya kung tayo magiging tanga, eh huwag naman sanang permanente. Sana occasional lang. Ano? At yung paminsan-minsan lang, eh hindi mo naman maiiwasan yun. Eh, yun na lang pagpapatong ng baso. Eh, di, <laughs> katangahan yun. Pag pinatong mo doon sa edge ng mesa, basag yun. Yun eh, katangahan eh, simpleng katangahan. Normal po yan.
But anyway, tayo masayang masaya at na talagang bumalik sa ating alaala yung mga bumabahang uh, pink sa tuwing magrarally si Leni. Ah. Sana ngay manalo itong dalawa at uh, sana itong aking kandidatong mga napili ay suportahan din ninyo. At sana yung majority man lang ng mga ito ay manalo. Pero kung mananalo lahat ito, aba eh, maganda ano. Aha, yun po. Salamat sa inyong lahat.